Oh, tingnan niyo si ate, oh, panis. Oh, ang galing mag-balance sa ulo, oh, oh. Oh, hindi pa yan nakahawak sa kanyang ano, sa kanyang bike. Ay, sa kanya, sa ano, oh, ayun, oh, tumagilid pa, oh.
Hello!
<laughs> Ang galing ano. Oh, oh. Oh, hi ate.
Guys, ang galing.
Oh. Ang galing ni ate, oh. Oh.
Ang galing siya.
Hindi naman nakapag-tip yung sito dyan sa ano niya, sa ulo niya, oh. Talagang ang galing niya mag-balance, oh.
Ang galing mag-bike.
Oh, ang galing mag-bike, ano.
Oo nga.
Hindi nahuhulog yung sito. Oh, sa ulo niya. Oh, ate, ate. Oh, oh, astig. <laughs>
<sighs> Hello, oh, ayun pa.
Oh, oh, ate, hindi nakahawak yan.
Oh.
Ate, ano may sito, hindi nahuhulog, oh. Hi, ate.
Hello.
Hello. Oh. Oh, kamusta?
Ah,
Oh. Oh, sige ate, oh. Ayan, oh. Oh, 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 matayo pa, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Ang galing.
ang galing niya.
<laughs> Ang galing, ano.